Babae sumailalim sa matinding diet para magkasya ang kanyang birthday dress. Ang babae nanghina ang katawan na ospital. Hindi basta-basta ang pagdadayet. Bukod sa gym coaches, ang iba ay kumukonsulta pa sa mga doktor at nutritionists para lang makasigurado na tama at effective ang gagawin nila sa kanilang fitness journey. Pero ang dalagitang ito sa China, walang ano-anong nagbawas ng kain at uminom pa ng gamot para lang magpapayat dahil lang sa desperasyon na magkasya sa kanya ang kanyang birthday dress. Kung naging matagumpay ba ang pagdadayet ng dalagita? Ito, nanghina ang mga braso at binti at kinapos sa hininga. Ganyan ang naranasan ng isang labing-sais anyos na babae sa China na kinilalang si May matapos nitong biglaang mag-diet sa loob ng dalawang linggo. Ang goal ni May ay magkasya sa kanyang katawan ang birthday dress. Sa dalawang linggong pagdadayet, tanging kakaunting gulay lang ang kinain ng dalagita. Bukod pa riyan, sinasabayan pa niya ito ng pag-inom ng laxatives. Sa halip na pumayat, isinugod ito sa ospital dahil sa panghihina ng katawan. Bumaba rin ang blood potassium levels nito at nag-develop ng life-threatening condition na hypokalemia. Dahil dito, kinailangang sumailalim ng dalagita sa isang emergency medical procedure na tumagal ng labindalawang oras. Sa halip na maging inspiring ang kanyang fitness journey, ginawa nitong halimbawa ng mga doktor para magbabala sa mga taong nagnanais magpapayat ng mabilisan. Sa mga nagje-dietarian, sigurado ba kayo na nakaka-healthy ang ginagawa ninyo? O baka naman mas makakasira pa ito ng kalusugan ninyo?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.